Karamihan daw sa mga kliyente ng Commission on Human Rights o CHR ay mga tinatawag na disadvantaged, marginalized at vulnerableng sektor. Sa madaling salita, karamihan sa kanila ay mga kababayan nating hirap sa buhay. Dahil sa kanilang sitwasyon, mayroon sa kanilang hindi na nakapupunta sa komisyon upang malaman ang estado ng kanilang kaso. Ang iba namang nakararanas ng paglabag sa karapatang pantao, mas pinipiling manahimik na lamang dahil sa takot na makompromiso ang kanilang seguridad. Upang matugunan ang mga ganitong suliranin, inilunsad ng komisyon ang isang online application na tinawag nilang Management Information System Monitoring Outlet o CHR mismo nitong nakaraang CHR Partner Summit. Itinuturing nilang game changer ang inisyatibong ito dahil sa pamamagitan ng online portal, makakakonekta na real-time ang CHR sa kanilang mga kliyente saan mang panig ng Pilipinas sila naroroon.
Lalo na yung mga kliyente namin madalas ay talagang mga nasa laylayan ng lipunan talaga yan eh. Kaya this is another way of making it easier for them. Sa website kasi na yan, you could file complaints and make follow-ups, no? So makikita mo dun yung status ng case mo, ng request mo, provided that you store the transaction number.
Masusi raw idinisenyo ito at tiniyak na user-friendly para sa kanilang mga kliyente. Maaari itong ma-access sa wikang English o Filipino. Madali rin daw itong i-navigate at minimal internet connection lamang ang kailangan. Maaari din daw ma-access dito ang iba pang serbisyo ng CHR. Otomatiko rin daw itong nagbibigay ng docket number para sa mas mabilis na monitoring sa mga kaso. May feedback mechanism din daw ito mula sa mga kliyente para mas mapaganda pa ang kanilang serbisyo.
Di naman perfect ang CHR investigation, no? And this is one major step din para sa amin para ma-improve yung the way we conduct business. Mas transparent yung investigation. Siguro wala na yung mga kainipan kung ano na bang nangyayari sa kaso ko.
Nakahanda naman daw ang mga opisina ng CHR upang magbigay ng assistance sa kanilang mga kliyenteng may katanungan sa mismo app. Nakatakda naman itong maging operational sa buwan ng Hulyo ng kasalukuyang taon. Jennifer Salenga, CLTV 36 News.